Magandang gabi sa inyo mga ka-legit Dabarkads. Welcome back po dito sa ating YouTube channel. So ayan, narito na naman nga po tayo, panibagong araw, panibagong video, balita and reaction na naman po ang ating uh, uh, pag-uusapan. And para po sa mga bago lang dito sa ating channel, maaari po ninyong pindutin ang ating subscribe button dyan sa baba at notification bell para kayo maging updated at una sa mga inilalabas po nating mga balita. Basta may kinalaman po sa T V J and Legit Dabarkads. And uh, for tonight nga, ang mainit nating uh, pag-uusapan, uh, mga kapatid, ay pumapatungkol po rito kay Buboy Villar. Nako, isa na naman pong <laughs> eksena sa G sa Gedli ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Grabe, kumukota na po talaga itong sila Buboy Villar, no? So pinag-uusapan po sila hindi dahil sa sikat sila at natutuwa. Pinag-uusapan po sila dahil uh, naiinis po ang mga tao, hindi nagugustuhan yung kanilang ginagawa. Grabe nga raw talaga, no, kabastos ang ugali, kawalang respeto nitong si Buboy Villar. Parang wala daw po talagang G M R C itong si Buboy ayon po sa ilang netizen. So, parang inuugali na po talaga, no? Araw halos araw-araw, ah, meron tayo nababalitaan. So sabi ko nga po sa inyo nung nakaraan, nasa ugali na po talaga na iyan. Siguro ganito talaga ito si Buboy Villar sa personal. Alam niyo na, kasi hindi naman masasabi na kasi bago lang kaya hindi alam, bagong host lang, ganyan. Kasi kailangan ba na matagal ka ng host bago ka matutong rumespeto? Dapat ba matagal ka ng host ba, bago ka matutong gumalang at hindi maging bastos? Kasi kung ugali mo talaga yan, kesyo matagal ka or kesyo baguhan ka lang, hindi ka mambabastos. Hindi ka bastos, at uh, hindi bastos ang ugali, at uh, walang respeto. Kasi pagkatao mo na yun eh. Pero mukhang ano, no? Mukhang nakikilala po natin or lumalabas po talaga ang tunay nilang kulay sa halos araw-araw na meron tayo nababalitaan na hindi po maganda. Pero bago yan mga kapatid, no, uh, shout out pala sa ating mga legit na record supporters dyan, yung mga parati pong nakasubaybay sa atin. So ilan lang po ito sa mga isa-shoutout po natin, ano, uh, Miss Mendoza Joby, Michelle Espelogo, shoutout Sir Marvin Abacalazo, shoutout Francis Cofeliciano, shoutout uh, The King of Fury, Jonas Eliseo, uh, Royo Mogol, shout out Sir uh, Benito Roldan, shout out uh, Sir Doug Channel, shout out. Sabi naman, uh, shout out din po kay Kay Miss Ana Red the Lady, shout out po. April Cordero, uh, Lolit Zaratan, Nathan Wade De Vera, shout out. Thank you so much sa pagtatanggol. Uh, Jonas Vaz, shout out. And then, ah, sabi niya dito, shout out. Uh, pauso lang. <laughs> Well, oh, matagal naman na pong uso yan, ano, naririnig po natin kay Alden Richards. So, sabi pa dito ni Liorma, shout out sa inyo. Sir Jefferson Nato, shout out. Uh, Rico Satana, shout out. And Domina, Dominadora Feliciano, magandang gabi po sa inyo. Stay safe and healthy po parate. At eto na nga, dumako tayo dito sa topic natin ngayong gabi. Itong si Buboy Villar, kumukota na naman po talaga. Ang G sa Gedli nila ay parang G. Ipahiya ang sarili na lamang parati po ang nangyayari. Parang sa halip na yung goal po nila ay mapalapit po sa mga tao, eh parang ang lumalabas po ang nangyayari ay mas lalo lamang po nakikilala sila ng mga tao na dahilan kung bakit mas lalong silang nilalayuan at inaayawan ng mga tao. So, hindi lang naman po ito galing sa mga legit tower kasi galing din po ito sa mga concerned netizens, sa mga casual netizen na hindi rin po talaga nagugustuhan po ang uh, pinapakita nilang modo. Sabi nga ng netizens ay parang wala daw talagang G M R C. So habang uh, busy-busy si Yorme na kung saan ay uh, nag-i-interview uh, ng kanilang winner, eh itong si Buboy Villar busy-busy naman po sa pag-aayos ng kanyang pantalon. Kitang-kita po sa camera na hindi man lamang po tumalikod. Eh kung ikaw ba na may hindi bastos, di ba? Tatalikod ka. Uh, isasara mo ito nang uh, ikaw ay uh, nakatalikod. Lalo na kung uh, yan o, kita niyo naman no, meron naman siyang panloob, color yellow. Pero dapat tumalikod po siya. Hindi para magpakitang gilas or what. Dapat automatic po yun eh. Automatic na yan sa isip mo na tatalikod ka kung aayusin mo yung zipper ng suot mo. So maraming nagsasabi na lumalaking araw po ang ulo nitong si Buboy Villar. Talagang uh, daig pa siya ng mga sikat na sikat na artista, superstars na very humble lamang at the same time marunong pong rumespeto at marunong na gumalang. So ayan no, kitang-kita nyo naman bulgar na bulgar kahit pa sabihin po natin na may pangilalim naman itong si Buboy Villar. Automatic po yan kung meron ka pong modo.
Hindi na po kailangan idikta yan, hindi na kailangan pang uh, sabihin sa kanya yan, automatic na po talaga dapat po yan. Sayang guys, sayang itong si Buboy Villar kasi uh, nagiging okay naman na po sana yung kanyang career. Dumadami na yung kanyang guestings, tumataas na rin ang views niya online, lalo na dun sa uh, tambalan nila nitong si uh, Jelai Andres, di ba? Pero mukhang pati po si Jelay ay nadadamay na rin dahil kahit mag-collab po silang dalawa ay hindi na ganon kabenta rin. So yung channel ni Buboy naaapektuhan. Yung channel nga rin ni Yorme, kita nyo naman, no? Kahit po marami po ang uh, sa channel niya, sa Facebook ni Yorme, eh kahit marami pong subscriber o followers, eh wala pong nanonood sa kanila. So ultimo mga fans po nila, binoboycott po sila. So kung ano-ano ng pakulo ang ginawa nila, ginaya na nila si Mayor Jose, pero nananatili na hindi pa rin po nila nakukuha po ang respeto ng mga tao. Kasi ang respeto hindi po yan basta-basta na lamang ano, uh, ibinibigay. Dapat ikaw ay marunong din pong rumespeto kagaya nitong sila uh, Mayor Jose, sila Jose Manalo, Wally Viola. Di po ba pag pumupunta naman sila sa mga barangay, kita po ninyo ang mga tao. Ah, grabe, dinudumog po sila, uh, nire-respeto din po sila talaga. Pero itong sila Buboy Villar, ilang pahiya sa uh, serye na ba <laughs> ang atin pong napanood? Talagang yung respeto ng mga tao ay hinding-hindi po nila makuha. Ultimo yung pagtanggap ay hindi pa rin po nila makamtan. Dapat kasi sa kanila muna ito magmula. Kasi syempre paano po sila gagalangin at rerespetuhin kung sila rin po mismo ay uh, uh, hindi marunong gumalang at rumespeto. And hindi po nakikita sa mga kilos po nila na sila po'y karespe, respeto at kagalang-galang. Tapos aayaw pa nilang matatawag na wala pong originality at peke. Eh kita naman po sa ginagawa nila, ayan, na talagang uh, ginagaya po nila kung ano po ang nagawa ng T V J, ah, ng Jowa Pao, ng team production po ng uh, T V J. Mapa segment, mapa pakulo, at talagang ginagaya po nila. And uh, every time nga po na ma sila po ay makikita ng mga tao, mapanood, isa lamang po ang ano eh, pumapasok sa isipan ng mga tao, mga walang originality. And hindi naman po nila basta-basta na lamang po makokontrol uh, yung mga ganitong kaisipan ng mga tao, lalo na kung ito naman talaga yung pinapakita po nila. Eh di sana uh, pinapatunayan po nila na hindi totoo ang sinasabi ng mga tao na sila po ay gaya-gaya lamang, di ba? Kagaya niyang uh, pagiging ano po sa Tirador sa pagkain sa sugod bahay o sugod uh, G sa Gedli nila. Eh, jowa pa o ang gumagawa po niyan. Wala naman pong bago doon. Tapos ang sasabihin na uh, mayroong uniqueness ang kanilang G sa Gedli at talaga ipinagmamalaki pa ni Yorme sa kanilang uh, sa kanyang interview. Tuwang-tuwa at nagpapasalamat pa. Nagpapasalamat pa siya <laughs> sa pagtanggap raw. Eh parang hindi naman po 'yun ang uh, <laughs> nangyayari. Parang hindi sa mga pahiya serye po nila sa G sa Gedli, eh parang hindi naman po sila mga kapatid uh, tinatanggap <laughs> ng mga tao. Kasi kung tinatanggap po sila ng mga tao, igagalang po sila, hindi po ipapahiya. Kayo po ba, anong inyong masasay hinggil dito mga kapatid? Just comment down below and don't forget to click the subscribe button and notification bell para, para po sa iba pang mga balita.